Mga ka-immortal, kung ikaw man ay mahilig sa mga ganitong video, huwag kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel at pakipindot na rin ang notification bell para lagi kang update sa aking mga video. Ang tatalakayin ko ngayon tungkol sa mga lihim na karunungan, dapat ba na magtabi-tabi po tayo kapag halimbawa umiihi o kaya bumabato sa mga ilog o sa mga malalaking punong kahoy. Maraming kaugalian natin mga Pilipino na kapag tayo ay lumalapit sa isang malaking puno, nagtatabi-tabi po tayo, kaya kapag tayo dumadaan sa mga ilog o sa mga hindi pa na bihirang daanan ng mga tao o sa mga tinatawag natin ng mga nuno sa punso. Ang mga kaugalian nito ay minana natin sa ating mga ninuno na mga faith healer, mga turo ng mga faith healer, mga albularyo. Ito po ay hindi turo ng anuman religion o anuman simbahan. Lalo po sa Roman Catholic, hindi po ito tinuturo. Dahil po ang mga maruruming espiritu, ang mga engkanto, mga nuno sa punso, mga maligno, sila po yung mga dating anghel, sila po yung mga fallen angel na mga lumaban sa Diyos, nag-alsa, kaya sila ay nalaglag sa lupa. At kapag ikaw ay nagbigay respeto sa kanila, ikaw ay nagbibigay respeto sa mga demonyo. Dahil ang mga fallen angel, sila ngayon yung manalaglag sa lupa, sila yung mga demonyo na lumaban sa Diyos, sila yung mga dating anghel. Kaya po, binabawal po yan sa turo ng Catechism of Catholic Church na magbigay respeto ka o kaya magtabi-tabi po ka kung ikaw ay dadaan, dahil turo po ng mga gabay ng mga albularyo, kailangan magrespeto ng mga tao tuwing dadaan sa malaking puno para hindi sila makaapak o makapanakit. Pagdating po sa Bible, nasusulat po na ang mga espiritu ay hindi mo kayang saktan. Dahil ang mga espiritu ay wala po silang katawan lupa. Kaya po sila ay nakakalusot sa pader o kahit sa mga punong kahoy. Kahit barilin mo sila, hindi sila masasaktan. Ngayon, paano mo siya tatamaan kung ang kanilang katawan ay tagus-tagusan? Yan. Hindi mo po sila kayang saktan. Yung turo na magtabi-tabi po sa mga maruruming espiritu, sa mga engkanto, yan po ay turo ng mga gabay ng mga faith healer, ng mga albularyo. Nasusulat nga sa Banal na Aklat na anuman katuruan Na babaguhin ang turo ng nauna na kahit siya pa ay magpakilalang galing sa langit, ito ay hindi dapat paniwalaan. Kaya kung ang turo ng mga faith healer, mga albularyo, ay magbigay respeto, magtabi-tabi po, ito ay kabaliktaran na sa turo ng Biblia. Mga ka-immortal, ginawa kong video na ito hindi para manira, kundi para ituwid lamang yung katotohanan na yung pagtabi-tabi po ay hindi po maganda dahil ikaw po ay nagbibigay respeto sa mga demonyo. At kung iniisip mo po na mayroon dyan maruruming espiritu, mayroon dyan mga engkanto, o kaya mga nuno sa ponso, pwede ka pong humingi ng proteksyon. Kung kay Jesus, Mary, and Joseph, sabihin mo lang po yon sa Sagrada Pamilya kung ikaw ay Roman Catholic. Kung ikaw naman ay Christian, mga born again, o Protestant, kung ikaw ay naniniwala kay Jesus, pwede mong sabihin na, "In the name of Jesus Christ, protect me." Kaysa po sa magbigay galang ka sa mga demonyo. Dahil ang pagbibigay galang sa mga demonyo, sa mga fallen angel, ay pakikiisa sa kanila. At kapag ikaw ay nakiisa sa kanila, ikaw ay kalaban ng Diyos. Salamat po mga ka-immortal sa panonood sa aking YouTube channel. God bless you all. Ingat tayo lahat.